Idikit ko sa cellphone ko.
Sige. Ah, tama.
Nakikita kasi kita sa ano eh.
Sum, sa, yung maliit lang, para sakto. Ito.
Nakikita kasi kita sa ano eh.
Ito, maliit lang oh.
Yan, salamat.
Sak sakto yan.
Nakikita kasi kita dito eh.
Ah, sige, sige. Taga saan ka ba?
Ano, maski sana ako abutin gabi, doon na natutulog.
Ah.
Dati may bahay kami sa Polangui, eh nung namatay kapatid ko, wala na. Ito yung nanay ko, pagalat-kalat na lang ako.
Mm.
Ito, nagtataga na ako ito sa araw na ano.
Oo.
May anak man kasi ako.
Tapos?
Kilala ako ng anak ko pag yan anak ko.
Mm.
Pag wala akong pera, wala, okay lang.
Wala. Kanina pa nga kita nakikita dito. Nagpipicture. Kala ko nagdarasal ka eh. <laughs> Eh, saan, saan ang plano mong punta ngayon?
Naghanap, wala dito na ikot-ikot.
Ah, bagay.
Doon sa may McDo.
Mm.
Doon ako minsan nagtitinda.
Kumusta naman yung benta?
Wala man, matuma.
Matumal? Eh, nung Pasko, nung December, medyo malakas kasi maraming tao, no?
Di bali kung sa ano, nabibigyan-bigyan na lang ako ng mga ano, mga ano, mga tao na ano.
Mm. Ah, sige.
Minsan, minsan bumibili sila, minsan wala. Minsan pag oras na katulad sa Jollibee, eh ano ka po, McDo. May bumili sa akin kahapon. Kaya ko, manay, pangkain ko lang. Binili naman nila kahapon, tapos yung bumibili sila ng tatlo nito, dalawa lang kinukuha, yung sukli, hindi na nila kinukuha.
Mm. Ah, di, ma maipon din yung mga sukli-sukli, no?
Nagpapasalamat.
Makakatulong na rin yun.
Pero ang ginagawa ko, yung binibigay nila, ginagawa ko din kapital.
Mm. Di, saan ka ngayon umuwi? Pagkatapos magtinda, saan ka na umuwi?
Ano, diyan sa plaza, pahinga minsan dito natutulog, doon banda.
Ah, dyan ka lang. Ah, saan? Dyan sa...
Yun yun yung pinakasulok niya.
Ah, dyan sa baba ng ano? May tuntunan?
Minsan dyan, minsan sa may, ano, may kalsada, di ba sa may McDo meron doon barangay hall, doon sa ano, waiting shed nila.
Saan? Mm, ah, ah. Tiyaga lang, no? Tiyaga, tiyaga lang.
Minsan na lang abutin ng gabi.
Ah, di, saan ka kumukuha ng ano mo, tinitinda?
E tinitingnan ko ba
Parang ano mo lang yan, ina, alsada lang.
kalsada.
Ah. Tapos sa, sa ganyan karami, ilan yung ano mo dyan?
Pero ito, ito, ito sa akin na to.
Ah.
Ito alsada ko lang to.
Ilan, ito sa'yo na.
Hmm.
Puhunan mo o ikaw yung gumawa?
Hindi, puhunan, yung binibigay-bigay sa akin, binili ko ng paninda.
Ah. Ito yung alsada mo. Eh sa ganyan karami, ilan naman ang kinikita mo dyan?
Basta dito, tumutubo ako ritong twenty pesos bawat isa.
Ah, marami din. Siguro aabutin niya ng ano.
Ano to?
Ah, mga five hundred siguro, no?
Bali, ang
Sa lahat ng yan, oh.
Hindi, yung alam mo sa tatlo sandaan, dahil kasi twenty-four to eh.
Hmm.
Pinabawasan na kanina ng tatlo.
Ah, nabilang ka na.
Yung pinilit ko nga yung ano, yung babae dyan.
Ah.
Naawa sa akin yata mag, mag ano.
Okay.
Sabi niya, Tay, mabilihan ka namin. Dahil kasi minsan nakikita ka namin dito pag gala-gala.
Ah, sige.
Ano sir, pwede mo akong picture nito at i-post ninyo sa ano.
Ah, sige. Dahil ipopost kita.
Hindi. Para kung ano, patulungan mo ba sa amin.
Okay.
Itago ko itong cellphone.
Oh, baka sabihin nila, may cellphone ka, big time ka eh. <laughs>
Hindi nila alam mo ng cellphone.
Mura na, mura na lang na oh.
Hmm.
Okay. three, two, one. Okay.
Bahala na kayo.
Di pa pa-picture din ako kasi dum dumaan lang ako dito para bago umalis.
Sir, picture tayong dalawa. Pwede pa.
Ah, sige, sige. Mamaya.
Ano boy? Picture, picture lang kami dalawa. Ay, salamat. Idol. Para kung ano, maalala ko ninyo.
Ah, sige.
Kaya? Taba.
Thank you.
Salamat. Salamat.
Thank you. Okay na yan. Magkano yung isa niyan?
Eh, ito twenty, ito tatlo one hundred.
Para may benta ka rin.
Mama, idikit ko to. Saan kayo pupunta niyan, sir?
Ito.
Saan na kayo pupunta niyan?
Eh, tago mo na to. Pang ano mo na to. Ah, sige, alis na ako. Di ko na yung kukunin para ano, ma maibenta mo rin sa iba.
Ala. Sige, salamat.
Ah, sige, salamat na, salamat. Pagpalain ka.
Sir, sana mai-post mo to.
Ah, sige, sige.
Ay, sana magkita tayo uli.
Sige, thank you, thank you. Oo. Susunod naman.
Ano kasi, kaya ako sir kasi magano, balak ko saan dahil ang tinitira ko kasi gusto ko man may matira na kung kahit yung bang bakanteng lote na
Oo, basta may maayos na maayos na sisilungan. Kahit di ka anong maganda, basta ma maayos.
kahit ako, kahit ako gawin na nilang tumataw sa bakanteng lote nila, basta may masilungan na maayos.
Okay na sa'yo. Ah, sige, sige.
Sige, salamat, ingat.
Sige, thank you, thank you, thank you.
Palagi ka may kapal.
Thank you. Ingat ha, ingat lagi.
Sige, ingat. Marami sana ka matulungan.
Bye-bye. Sige.